Hi mga kabayan, natapos na rin ang highlights ko at saka color haircut. Ito si kabayan, oh, tingnan nyo yung color nyo. Okay? Oh, yan, ganun. Thanks God, nakuha rin ang color na gusto niya. Oh. Ay, wow. Papunta pa siyang, ano, papunta pa siya, saan ang punta mo tayo? Dubai?
Yes.
Mag-travel pa siya ng Dubai mamayang gabi. Yung pumunta lang siya dito sa Kuwait kasi magpa-color. <laughs> Hinahanap na niya yung kagandahan ni Alice.
The best.
Oh. Aywa. Biyo-biyo na yan, biyo-biyo.
<laughs>
Anong oras ang flight mo, ma'am?
5 o'clock.
Wow, 5 o'clock ang flight ni madam. Yes, papuntang Dubai. Yan, yan. Ay. Cut mo. Yes. Oh. Haircut. Aywa. <laughs> Pa-Dubai-Dubai na talaga. Uy, iba talaga yung ano ngayon ng mga kagandahan kasi pa-Dubai na siya eh. Sige, hahabol lang ako ah. Punta ka ng Dubai. Oh, sige. I love you all. God bless. Punta na kayo dito sa
Thank you. MS pa.
Okay. Hanapin lang ninyo ang gumawa ng hair.
Eh, si Tita Alice, the best.
Thank you. Ayan siya. Ash gray. Ash, ash. Ash talaga, ash na ash talaga si Inday. Oh, grabe. Yung mga gagandahan ng mama. Yan ang mga ginagawa ko. Oh, pugsit ka na lang, Day. Ayaw ba? Punta pa sa Dubai karon, awan gyud.